Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters! Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti, at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Ang Lalaking Umiwas sa Kadiliman. Ayoko sanang makisawsaw sa kwentong pampamilya kapag usapang pamilya na ang tinatamaan, lalong-lalo na kung puno ng sakit at hiya ay umiilag ako. Hangga't maaari, iwas. Ayoko ng sugat na lalong hinihiwa. Kaya kung may kwentong ganyan, tiklop lang ako. Pero nakilala ko si Mr. Lonesome sa isang chatroom. Una pa lang niyang mensahe, ramdam ko na agad ang bigat ng dinadala niya. Isang amang nagpakalayo, nagpakahirap sa ibang bansa para sa pamilya. Pero ang iniwan, tila ba ipinagpalit siya sa isang masarap na kasinungalingan. Mr. Lonesome,
Yung misis ko, nagpapakasasa habang ako dito, halos mapaso sa init ng disyerto.
Hindi man tahasan ay amoy ko na may ibang lalaki. Tapos sinundan pa ng Mr. Lonesome.
Mga kapatid ko pa nagsabi, may video. At ang mas masaklap, kumpare ko ang kasama niya.
Nanlamig ako, lalo nang sabihin niya ang plano niya. Mr. Lonesome,
Uuwi ako. Aabangan ko silang dalawa. Kapag nahuli ko, baka mapatay ko talaga. E abswelto naman pagbugso ng damdamin, di ba?
Hindi ko agad natiyak kung seryoso siya, pero kabado ako. Sakit talaga yan, yung pagtatraidor ng taong sinumpa mong mamahalin habang buhay. Lalo kung habang ikaw kumakayod sa ibang bayan, siya, bumibida sa entablado ng kasinungalingan. Pero kung pagbabasehan ko ang kwento ng kapitbahay naming si Mang Roger, alam ko kung saan patutungo ang galit kapag hindi napigil. Si Mang Roger, noon pa man pabalik-balik na siya sa Saudi. Matagal na, bago pa maging uso ang OFW, ang mga anak niya, pribadong paaralan. Ang misis, laging nakaporma, laging ginto't alahas ang suot. Saudi girl, ika nga ng mga tao, galante sa mga kaibigan, parang sosyal na sosyal. Hanggang sa isang araw, umuwi si Mang Roger nang hindi inaasahan. Dito nasira ang lahat. Naabutan niyang si Aling Dalen, asawa niya, hubot-hubad, may lalaking nakapatong. Hindi lang basta lalaki, pamangkin niyang pinapaaral sa kolehiyo. Sa kwento ng mga kapitbahay, wala raw siyang nasabi. Walang sigaw, walang mura, basta humawak ng bakal. Ang balak, bugbugin ang lalaki. Pero humarang si Mrs. Sabi nila, Kahit pagmamakaawa, wala nang epekto kapag galit na galit ka na. Kaya hindi nakaligtas si Aling Dalen sa bugso ng poot. Hataw, tadyak, dugo, at sa harap ng mga anak, walang gustong umawat, lahat natulala. At ang lalaki, takot, tumalon sa bintana, tumakbo. Nabilanggo si Mang Roger, naiwan ang mga anak, ulila na sa ina, ama nama'y nasa kulungan. Kaya yun ang ikinuwento ko kay Mr. Lonesome. Ako.
Ayoko lang na matulad ka sa kanya. Yung tatlong anak niya, naghirap. Nasira ang kinabukasan. Dahil sa galit, nawala ang lahat.
Mr. Lonesome.
Madaling sabihin, pero masakit. Lalo kung pati perang pang-aaral ng anak mo sa kalaguyo na punta.
Tama siya, pero ako.
Kapag nakapatay ka, wala nang silbi ang pagsisisi. Hindi na maibabalik ang buhay. Hindi na mababawi ang kahihiyan. Lalo mo lang masisira ang sarili mo at ang mga anak mong umaasa sa'yo.
Simula noon, halos gabi-gabi na kaming nag-uusap online. Parang nakasanayan na namin. Hanggang sa isang gabi, Mr. Lonesome.
Malapit na akong umuwi.
Napabuntong hininga ako. May kaba, may takot. Ako.
Itutuloy mo pa rin ba?
Tahimik siya. Saglit, saka sumagot, Mr. Lonesome.
Oo, kailangan kong malaman ang totoo. Ayokong mabuhay na niloloko.
Sumikip dibdib ko. Hindi pala nabali ang galit. Ako.
Sabihan mo na lang ako kung anong presinto ka dadalawin at anong snacks ang gusto mo para madala ko pagdalaw.
Naglol siya. Tumawa rin ako. Parang gumaan bigla ang usapan. At least natututo na siyang tumawa, kahit papano. Mr. Lonesome.
Ang dami kong tiniis. Dito, kinain ko lahat. Pride, sakit, lungkot. Pero siguro nga, tama ka. Sayang ang buhay kung wawasakin ko lang para sa isang taong walang pake. Kinausap ko na siya. Hindi umamin, pero hindi rin tumanggi. Nagkausap na kami ng abogado. Magfa-file ako ng annulment. Pag-uwi ko, kahit ano pa ang totoo, hahanap ako ng bagong simula. Para sa sarili ko, para sa mga anak ko.
Nakangiti ako habang binabasa yon, Mr. Lonesome.
Si Mang Roger pala, kumusta na?
Ako.
Nasa Samar na, nakalaya. Tahimik na buhay, maliit na sakahan, pero marangal. Mas okay na sila ron. Wala nang gulo.
Mr. Lonesome.
Ipaabot mo sa kanya ang pasasalamat ko. Di niya alam kwento niya ang bumago ng isip ko. Natakot akong maging siya. Mas masarap pa rin palang mabuhay na malaya. Di ko kayang makita ang mga anak ko na ikinahihiya ako.
Lumuwag ang dibdib ko. Mula sa isang lalaking nagbabanta ng karahasan, naging isang ama na gustong magsimulang muli. Mr. Lonesome.
Salamat din sa'yo. Nung nakausap mo ako, parang may liwanag sa utak kong puro dilim. Nasa punto na ako na kahit amo ko, gusto ko nang saktan. Buryong-buryo na ako. Pero ngayon, okay na. Di pa man masaya, pero tanggap na.
Tumawa siya. Ako.
So, ano na ang bagong pangalan mo? Di na bagay ang Mr. Lonesome sa'yo.
Mr. Lonesome.
Nag-iisip pa ako. Basta next time, ibang pangalan na ang kachat mo.
Nag-sign out ako na nakangiti. Ang gaan ng gabi. Parang may nabawas na bigat sa mundo. Isang buhay ang naligtas. Isang ama ang patuloy na lalaban. At isang lalaking natutong hindi kailangan ng karahasan para makabawi. Sapagkat ang tunay na tagumpay ay nasa muling pagbangon, hindi sa paghihiganti. FB status ko ng gabing iyon.
Tama siya. Tanggapin ang hindi na kayang baguhin. Mula sa sira, magtiyaga tayong bumuo ng bago. Hindi kailangang habulin ang nanakit, sapagkat ang may atraso, bitbit ang parusa ng sariling konsensya. Masarap pa rin palang mabuhay ng marangal, malaya, at buo.
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayani't halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian. Sa bawat liko ng kwento, may aral at sigaw, larawan ng tinglahi, masaya, magiting at galaw-gaw. Ito ang mga kwento ni Pocholo mula sa comics ng ating mga lola't lolo, mga kababalaghan Pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang CG, pero damang-dama mo. Mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo.
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa Mga Kwento ni Pochology. Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala, voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento. Kaboses!
Na lumaban sa dilim at batang nanaginip na siya'y magiging boses ng daigdig.